Naaalala mo pa ba ito? Tinanong ang mga kandidato ng 2022 kung anong government agency ang pinakakorap. Ang sagot ni Attorney Leni Robredo, Customs, Immigration, BIR at DPWH. Ngunit ngayon, sa gitna ng mga isyu tungkol sa mining, quarrying at deforestation sa Sierra Madre, mainit ang mata ng publiko sa isang departamento na sana'y numero unong protektor ng kalikasan. Ito ang DENR. Kung nitong mga nakaraang buwan, pinutakte ang DPWH. Ngayon, DENR naman. Wait, wait, wait. Ano nga ba ang meron sa DENR? At bakit ang ilan ay sinasabing the quiet version of DSWD daw ito? Ang Department of Environment and Natural Resources or DENR, ang government agency na may responsibilidad sa pangangalaga ng kalikasan at likas na yaman ng bansa, gaya ng mga kagubatan, bundok, tubig, minerals at iba pa. Base sa kasaysayan, nagsimula ito bilang Department of Agriculture and Natural Resources noong 1916. Naging DENR ito noong 1987 sa ilalim ng Executive Order 192. At hindi biro ang budget ha. Ayon sa Congress Policy and Budget Research Department, may 27.13 billion pesos silang budget ngayong 2025. Malaki ang pera. Kaya dapat malaki rin ang epekto, di ba? Sa halip, kamakailan lang, naging sentro ng kontrobersiya ang DENR. Mag-flashback tayo ng 2023. Inakusahan ni Senator Raffy Tulfo ang ilang officials ng DENR ng matinding korupsyon kaugnay daw sa pag-aproba ng cadastral surveys. Wait, ano ba yan? Basically, ang cadastral survey program ay parang giant land mapping project ng gobyerno. Sinusukat nila yung mga lupa sa isang buong bayan o city para malaman kung kanino talaga yung lupa na yon. Kapag tapos na, yon ang basihan para mabigyan ka ng land title, aka official proof na masasabi mong, yo, akin na tong lupang to. Kasama na din sa project na yon ang paglalagay ng borderlines ng mga barangay, lungsod, at pati mga forest areas na bawal basta-basta angkinin. Pero ayon kay Senator Raffy Tulfo, dito na raw pumapasok ang kalokohan pagkatapos ng project. Pag natapos na ng contractor ang survey, may lagayan daw na nangyayari bago ma-approve ang mga papeles. Sabi pa ni Tulfo, may mga officials daw na nagiging fixer mismo sa loob ng ahensya. Imaginein mo, no? Ahensya na dapat tagapangalaga ng lupa, eh sila pa yung nakikipagbentahan kung saan nagsisimula dapat yung boundary.
Aray ko!
Maliban dyan, naiulat din noon sa Inquirer na pinagalitan ng ilang senador ang DENR dahil sa kapabayaan daw nila sa mga protected areas tulad ng Chocolate Hills doon sa Bohol at Mount Apo Natural Park. I think naalala mo pa yan. May mga illegal resorts at structures na tinayuan sa loob ng mga lugar na dapat ay protektado. Sabi ni then Senator Nancy Binay, 50,000 lang ang multa, eh parang isang gabi lang yan sa resort na tinayo. Sinabi din ng isang environmental group, may double standards daw. Mabilis pag ordinaryong tao, mabagal pag malalaking kumpanya ang kailangang tugisin. Kaya tuloy ang bundok nagiging subdivision.
At ang beach nagiging exclusive property. At then syempre, yung mainit-init na kontrobersiya ngayon ay yung mining at reclamation. Ayon sa report ng Inquirer, may mga mining projects daw na tuloy-tuloy pa rin kahit may reklamo na ng environmental damage, tulad ng sa Nueva Vizcaya at Palawan. May mga reclamation projects din sa mga coastal areas na approve pa rin kahit may peligro na ng pagbaha at erosion. At ito pa, minsan parang may political plot twist. Kapag may koneksyon, tuloy ang operasyon. Kapag wala, nako, canceled agad. Kaya naman noong binaha ang Cebu, naging sentro ng kritisismo ang DENR. Paano daw na-approve ang pagtatayo ng Monterrazas de Cebu na itinayo mismo sa gilid ng kabundukan? So yun na nga, mga kamagkano. Kung tutuusin, ang DENR dapat ang frontliner sa laban para sa kalikasan. Pero kung may butas sa sistema, tayo rin ang kawawa sa baha, sa landslide, at sa sira ng lupa. Tahimik man ang departamentong ito, pero malaki ang epekto ng mga kilos nila. Kung gusto mo pa ng mga ganito pang klaseng content, dito lang yun sa channel ko, kaya follow ka na. Mag-subscribe ka na rin sa aking YouTube channel. Yun lang, maraming salamat sa panonood, mga kamagkano.